Mga boss, welcome back to my channel, Ernz Technician. Ngayong hapon mga boss ay nandito ako sa isang car wash dito sa Oroquieta City. Yan mga boss, sa likod ko. Yan, nasa harap ng terminal dito sa Oroquieta City. Yan mga boss, yan oh. May papatingnan daw silang air compressor mga boss, kaya puntahan natin. Let's go! Yan mga boss, nasa loob na ako mga boss at may nakita akong dalawang big bike mga boss. Ang ganda. Sana ay darating ang panahon at magkaroon tayo ng kahit isa na ganyan. <laughs> Hi! So, ito yung compressor na sinasabi ko mga boss na i-check natin. Ayan mga boss, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng compressor. Kaya sabi ng in charge, yan oh, ito yung in charge. Tanaw sa bro! Yun! Shout out sa'yo bro! Ah, uh, ayaw daw itong umandar. Kaya chichik natin. So ito yung breaker niya, tapos pag i-on daw ito ay ilaw na yan. So ngayon, testing natin. So wala. Unahin natin mga boss, check natin yung supply. Dili ka. So ito yung galing sa plug. Ngayon, check natin kung mayroon bang kuryente galing sa supply. So dito tayo. So ayan, mayroon mga boss. Ngayon ay bubuksan natin to para makita natin. Yan. Oops. Yan. I-on natin para maki-, masubukan natin yung breaker kung okay ba. Bang. Oh. So mayroon din. So ibig sabihin, okay itong breaker. Dito tayo sa board. Patay. Ngayon, i-check natin to. Baka nandito yung problema. Ito yung mga wire galing sa motor. Nandito yung kanyang pressure switch. Ang pressure switch niya ay pag nakababa, gaya nito, off. Pag nag-, nasa babaw ay on. So, subukan natin. Yan. Tapos, i-on natin tong kanyang breaker. Boom! Oh, wala man. Yapon. Pag on na ni sir, mo, oh, oh, andar na eh.
Siga dire, oh siga diya.
Una siya ay galing sa pressure switch. Testiran natin to. Continuity ang gamit. Mayroon. Itulod to sir. Ulit ko sir. Doot sir. Yan. Ah, biraha.
Ah, okay, okay na. So walang sira yung pressure switch. So ibig sabihin nandito talaga sa board ang problema. So ito na yung kanyang control mga boss. So dalhin natin to at subukan nating bungkagin. Good morning mga boss. Update tayo sa control doon sa pinuntahan natin kahapon ng hapon, uh, air compressor. Ito yung kanyang control. So ngayon ang gagawin natin dito ay pagpraktisan muna natin i-repair. Baka matsambahan. Kasi yun lang ang ating saligan eh, tsamba. Sige mga boss, update ko lang kayo mamaya kung anong update nito. Mga boss, update ako ngayon sa control module sa doon sa compressor. Yan mga boss, ayos na yan. Ang pinalitan yan ng I C. Ito na yung mga pisa na pinalitan mga boss. Ayan o. I C at saka diodes. Ito. Tapos ito. Ito yun o. Yan. So pinaayos ko to sa kaibigan kong electronics. Shout out pala kay Sir Albi, ang may-ari ng Micron Electronics uh, dito sa Oroquieta City. Siya yung tumira nito mga boss. Kasi di ko na kaya, hindi kasi ako masyadong mag-ayos ng ganito. Kaya pumunta ako doon sa Micron Electronics at tsimpo naman na nandun yung kaibigan kong may-ari na si Sir Albi. Shout out sa iyo, Sir Albi, at sa iyong buong pamilya. Maraming salamat sa pagtulong sa akin na maayos to. At ngayon mga boss ay ibabalik ko na ito sa compressor. Mga boss, balik na kami dito sa area. Kabit na namin to balik dito sa compressor. Balik. Pressure switch. Yan mga boss, tapos na namin binalik yung mga wirings. Yan o. Kita mo. Tapos na yung mga wirings binalik. Yan, tapos na lahat. So ngayon ay testing tayo. So number one lang muna yung i-on natin. Yan. So on. Yun. So yan mga boss, umandar na. Number two. Yan, number two, umandar din.
Number two. Patayin natin number two. Ayun. So, umandar na lahat mga boss. Number three. Number four. O, puno na. Puno na kasi yung hangin, kaya ganyan. Pero ayan mga boss, nag-power na siya, tapos umandar na. Yun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood. And